Ayan po kuya, maraming maraming salamat po sa iyong pagtulong sa amin at dinala mo kami dito sa aming uh, pa, uh, papaayusan ng motor. Ayan, nandito po kami ngayon mga uh, mga bish, nagpapaayos po sa aming motor at si Kuya Rider po ang tumulong sa amin at siya po yung nagdala dito sa amin dito sa paayusan ng motor mga mga bish. At ito po ay uh, uh, nasiraan po kami sa bandang highway po sa may uh, sa Ortigas, uh, Ortigas po sa bandang ano po sa may ano po kung lugar na yun, basta bandang uh, highway EDSA, EDSA Ortigas highway, highway po mismo talaga mga bish kami nasiraan. At, nam, at buti naman dumating po si Mamang Rider, hindi ko man po nakuha yung kanyang pangalan kung ano pong pangalan niya, pero nakuhaan ko naman po siya ng video mga bish. Kaya ayan, kaya dito po kami ngayon sa paayos ng motor at ito nagpaayos po kami. Kahit ano, binuksan na po yung aming motor mga bish para po sisilipin kung anong sira. Then ayan po, ah uh, medyo matagal-tagal pa po itong ayusin mga bish. At ayan, medyo ano pa po. At ito po mga bish, uh, nung nasiraan po kami, ito si Mamang Rider, uh, doon po kami sa bandang EDSA, sa may Ortigas po, sa mismong may Ferrari, Ferrari po mismo tapat, kasi doon po kami galing sa Ferrari, sa may Swiss Park Inn, na pag uwi na po namin, nasiraan po kami, ayan po. At ito po si Mamang Rider, nakita niya po kaming nagtulak po dahil po wala po talagang, wala po talagang mabilhang ano, pisa or mapaayusan po sa lugar na to dito dahil po highway po siya at yung pagtakbo ng sasakyan ay mabilis. At ito po ay tuloy-tuloy po ang daloy ng sasakyan dito sa lugar na ito mga, mga bish. Kaya ayan, wala po tayong mahanapan ng uh, mabilang po ng pisa kung ano pong sira sa ating motor mga bish. At uh, wala po tayong ma mapag, mapag, lapitan po na mapagpaayusan po. At buti naman po ito si Mamang Rider ay kusa pong tumulong sa amin. May ma, na, na pasalamatin ako sa kay Lord na may gumamay dito. At ito si Mamang Rider po, siya po ang tumulong po sa amin. At ang galing niya pong uh, tumulong sa amin. Ang sabi po niya sa amin ay, Uh, sir, ano pong nangyari dyan sa motor mo at anong nangyayari, ba't hindi na umandar? Ang sabi naman po ng asawa ko ay ito po ay wala na pong kuryente at bigla na lang pong nawawala dyan sa pag gitna mismo ng highway mga bish. Kaya ayan, at ako naman po daling-daling nagsinyas sa likod na para po ay mapahinto po yung sumusunod po sa amin at bumubuntot po na sasakyan na kotse. Ayan, buti naman po at napahinto ko po yung kotse. Kaya ayan, at ito naman si Mamang Rider, siya pong kusang lumapit sa amin at tinulungan niya po kami. Kaya ayan po, gina, ang ginagawa po ni Mamang Rider, ito po ay tinutulak niya pong habang pinapaangkas niya po ako, sabi niya, ah, ate, angkas ka po at si, si kuya po ay aking itutulak at ihahatid ko po kayo sa may paayusan sang sang motorcycle ay, at kung may pangpaayos po kami, ayan, eh, aayusin, pinapaayos po namin aming motor. At ito pong naitulong po ni Mamang Rider sa amin ay ito po yung malaking bagay po dahil po sa sobrang layo pong kung saan po kaming bandang na nasiraan, doon po mismo talaga sa EDSA Ortigas po talaga sa tapat ng Ferrari. At buti naman po ay nata- nadaanan po kami ni Mamang Rider at ito po yung damit niya ay Joyride po siya, Joyride ang damit ng ang damit ng suot niya. At nakuhaan ko lang po siya ng video saglit lang po sa mukha at hindi ko po siya masyadong na Uh, nakausap dahil po ganon eh siya po namumursige talaga na itutulak niya yung habang siya ay nagra-ride, eh nakaangkas naman din po ako sa kanya at habang tinutulak din po niya yung motor ng asawa ko dahil hindi na nga po talaga tumatakbo dahil wala na po talagang kuryente. At pumunta po dun sa sa paayusan po ng motor mga besh. Kaya ayan, malaki pong tulong po yan para sa amin itong ginagawa ni Kuya Rider sa amin.
At hinatid niya po kami doon sa paayusan ng motor. At sa wakas naman, kung siguro kung wala ito si Kuya Rider, hindi naman po namin ito nakilala, pero sa mukha, nakikita ko naman po sa mukha, pero hindi namin siya na masyadong ano dahil po sa nashock po akong bigla kaming huminto dyan sa gitna mismo ng highway mga bish. Kaya sa tulong ni Kuya, maraming maraming salamat talaga. Kuya, kung sino ka man at ano man pong pangalan mo, kung hindi man kita nakuha ng pangalan dahil po ganito po yung nangyari sa amin sa gitna ng daan, eh buti naman ay nandyan ka nga tumulong sa amin at hinatid mo kami dun sa paayusan ng motorcycle. Ayan po. Ang laki po ng pasalamat po namin sa iyo na tinulungan niyo po kami. Kaya ayan po Mamang Rider, hindi naman po namin kayo kilala pero sa mukha nakita, nakita ko naman po kayo, pero kung ito man po ang ating video ay ano eh madali lang po makikita, mahahanap yung tao. Kung ano, sana Mamang Rider ay marami ka pang matulungan at hindi ka magsawang tumulong sa kapwa rider mo or kahit sino pa dyang nahihirapan sa daan or naubusan ng ano. Ayan. Kaya maraming maraming salamat po Mamang Rider. Uh, dinala mo kami dun sa aming paayusan ng motor. Ayan po. Thank you, thank you so much po Mamang Rider. Uh, hindi naman kami, hindi naman kami na, hindi man tayo nakapag-usap ng maayos at napapasalamat ng maayos sa iyo dahil po sa nangyari. Uh, ayan, ito na lang po. Dinaan po natin sa video Mang Rider na kami po ay taos pusong nagpapasalamat sa iyo sa pagtulong mo po sa amin at ikaw lang po talagang kusang lumapit sa amin na tulungan kami din sa daan na pangyaya, na pangyarihan sa bigla kaming nawalan ng kuryente sa motor namin sa gitna po ng daan sa EDSA, Ortigas po, Quezon City. Ayan, hindi po pala yun Manila. Hindi po, hindi po pala yun sakop ng Manila, kundi sa Quezon City po, pa, po pala. Uh, sa may bandang EDSA, Ortigas, Quezon City mga bish. Doon sa may bandang Ferrari, kasi doon kami galing sa Ferrari, doon kami nasiraan mga bish. Pero ang bait ni Kuya, siya lang pong, ang ibang rider po nga dumadaan, pero hindi yun joyride, kundi tumitingin na po sa amin, pero siya talaga, eh, ito si Kuya, tumutulong talaga sa amin, nilapitan talaga niya kami, sabi niya, kaya mo bang i-drive niyan? Sinabi niya sa asawa ko na, kaya mo bang i-drive niyan na itulak ko na lang. Ayan, habang nakaangkas ako sa kanya, tinutulak niya yung motor ng asawa ko. Habang dinadrive ng asawa ko yung motor naming sira at patungo dun sa pinapayusan ayusan ng motorcycle mga bish. Kaya ayan. At syempre po mga bish, hanggang dito na lang po ating video at wala po tayong sawang magpapasalamat kay Kuya Rider kahit hindi naman po namin siya nakilala pero nakuha namin siya ng video sa kanyang pagtulong sa amin. Kaya ayan Mamang Rider, maraming maraming salamat po at sana marami ka pang matulungan at hindi ka magsawa sa pagtulong mo. At ayan, para sa amin malaking malaking bagay na po yan ang pagtulong niyo po sa amin dahil po sa sobrang layong layo po talaga ang paayusan dito sa may EDSA Ortigas mga bish. Kaya malaking malaking pasalamat namin kay Kuya Rider na siya po ay lumapit sa amin at kusa kami tulungan sa aming paglalakbay sa bandang gilid ng kalsada ng highway sa EDSA Ortigas, Quezon City po mga bish. Kaya ayan, hanggang dito na lang po ating video mga bish. Kaya medyo mahaba po itong ating video dahil po nagra-ride po kami at naghahanap ng paayusan ng time na yan. At salamat naman at sa wakas naman ay napaayos din namin.